Sa bisikleta mo.
Magandang umaga sa inyong dalawa, Maris, Susan. Magandang umaga sa ating mga siklista dyan at kay Chairman Tolentino. No? Siguro magandang pangitain din dito na para makita yung suporta, eh makita kayong dalawa na nagbibisikleta dito sa...
Oo, pwede.
<laughs>
Ang bisikleta ko kasi ay tatlong gulong.
Pwede. May nakita ko kanina tatlong gulong. Eh. Bukod nga dito sa benepisyo ng kalusugan, no, na nararanasan ng mga taga Marikina dahil may mga bike lane dito, eh meron din dito yung pagtaas nga, ika nga, ng antas ng seguridad sa kanilang kaligtasan. Narito ang palasa ng masa. Matanong lang kita, ilan taon ka na ba?
52 na, sir.
52 na. Oh, mukhang fit na fit ka. Yan bang benefits na dulot ng pagbibisikleta?
Yes, sir, ito. Eh, naiwasan ko na nga yung manigarilyo eh.
Lahat-lahat na.
Lahat.
Eh kaso paano yung polusyon? Nakasagap po lahat ng mga usok.
Yun nga lang, sir, ang hindi natin maiwasan.
Ikaw, ilan taon ka na?
40 years old na.
40 na.
Oo.
Okay, ah, pero fit na fit pa rin, ha?
Oo, ano.
Masarap ba magkaroon ng bike lane dito sa Marikina?
Oh, siyempre, para sa amin talaga yan. Para,
Anong kaibahan ba ng bike lane sa walang bike lane pag nagbibisikleta ka?
eh, pag walang bike lane, eh, yan, delikado yung mga nagbibisikleta. Baka masagi dyan o kaya masagasaan. Gaya nung mga nakaraang kasama namin na sagasaan ng truck, namatay. Yung, kaya yun ang kinakagandahan ng may bicycle lane.
Nakakasalba ng buhay. No.
Oo naman.
Mukhang masarap ang exercise mo, ah.
Tuwing umaga, sir.
Tuwing umaga.
Ah.
At so, natutuwa kami bike lane dito.
Sir.
Kailan ka ba nagsisimula ng bisikleta dito?
Nung ano pa, sir, kahit nung hindi pa binuksan, pero dito kami dumadaan.
So ano kaibahan na may bike lane sa wala?
Malayo sa disgrasya, saka safe ang pagbibisikleta mo.
Safety. Safety talaga. Okay na. Ano to? Pedicab lane. Natutuwa ka ba may bike lane dito?
Opo.
Since nagkaroon ng bike lane dito, nakakapagtrabaho ka matino.
Opo.
Ano bang taon trabaho mo?
Banana kayo po?
Banana Q. So pwede ka rin dumaan dito?
Pa?
Pwede ka rin dumaan dito, mga bisikleta, ano?
Oo, dumadaan lang po.
Adala, sige, salamat. Sa puntong to, no, nagdatingan ito yung ating mga siklista mula sa Marikina Cycling Club. Makakasama natin si Marty Gomez, ang presidente ng Marikina Cycling Club, at si Cesar Baula, ang treasurer naman. Ano? Matanong muna kita, ikaw ang presidente, anong kagandahan nitong bike lane sa Marikina?
Sa una sa lahat, ano, magandang umaga dyan sa studio kay Ate Susan, kay Chairman po.
Marie.
Okay. Alam po naman natin na nauna po ang Marikina na magpatupad po ng bike lane. Sa dami-dami po ng nagbibisikleta po dito sa Marikina, napakalaking tulong po sa amin to sa seguridad Okay, kaayusan din po ng mga siklista, hindi na pakalat-kalat po sa karsada, na nababawasan na rin po ang mga aksidente ng mga nagbibisikleta.
Ito bang, naman, si Cesar, ano bang benepisyo nitong nadudulot sa'yo?
Mas maganda po ito sa kalusugan ng tao. If you want to live longer, bike!
Right, parang kang commercial ah.
That is the best.
<laughs> Ilan taon ka na ba?
<laughs> 57 years old na po ako.
57, mukha ka lang mga 56 ah. Okay.
Yan po ang sekreto. Kaya mag-bike po tayo.
Magbike tayo. O, sa punto to, tatanungin natin si Chairman Tolentino na bibigyan natin ang pagkakataon itong mga siklista ng Marikina Cycling Club para yung mabigyan naman ng pagkakataon na ipahatid nila.
Oo, nakikinig si Chairman.
O, paano ang tanong mo kay Chairman Tolentino?
Ito na itanong na rin, nabanggit na rin nung dyan sa studio ng presidente yata ng Montalban Cycling Club. Ang pinakamahirap pong amin nararanasan is yung mga abala o yung obstacle po talaga sa bike lane.
Yun, oo.
Inikot nyo na itong sa Marikina, no?
Ay, kung sa Marikina lang po, talagang naikot na namin yan. At ito pong Marcos Highway, naikot na namin to last Bike for Girls Rights. At oo, marami.
Ano nakikita mo mga obstacle?
Isa sa mga obstacle na nakita namin dito is yung mga establishment dito, ginagawa na nilang permanent parking at saka permanenteng lugar para gawin yung kanilang hanap buhay.
Permanente.
Oo.
Kita ko yun.
Mm.
Okay, isa rin dito is yung mga ibang obstacle sa
Car wash.
Mm.
kalsada na yung bangketa mataas na which dumadaan doon yung bike lane.
Mm.
May specific ka bang pwedeng sabihin kay Chairman kung saan itong nakita?
So saan yan? Para mamaya.
Hindi, actually dito lang, itong Marcos Highway bound to Antipolo, itong left side actually, magmula rito sa LRT station sa ano, kung babaybayin niyo po yan, makikita niyo na po yung obstacle. May poste sa gitna, although hindi natin pwedeng basta-basta tanggalin yung poste.
Oo.
May kable na nakaharang sa gitna, yung nagsusupport dun sa poste.
Mm.
Oo.
Okay, then yung bangketa medyo mataas. Ang anak ko, kasama ko umiikot dito, she is only 8 years old, nahihirapan yun.
Oo. Mm.
Okay? Then masyadong stiff siya, masyadong paahon, masyadong ano.
Ah, kailangan lagyan semento.
Oh, medyo nahihirapan.
Pasagutin natin si Chairman Tolentino. Chairman?
Chairman, ayun tanong sa inyo.
Chairman.
Alam niyo po, lahat po yan eh, na-note na natin kasi naikot ko rin po yung lugar na yan nung nag-open tayo nung Martes.
Mm.
So, Huwebes ngayon. 2 araw pa lang ho tayo.
Mm.
Magki-create po tayo ng Bicycle Discipline Office na siya magmo-monitor po niya.
Mm.
Na hindi lang po yan at marami pa hong ibang lugar. Ang hinihiling ko rin ay mag-ingat po yung atin ding mga siklista, lalong-lalo na yung wala pang designated bicycle lanes. Kanina pong isang oras na ho nakakaraan, meron po tayong isang aksidente involving Nova Bus. Ito po yung sa flyover papunta ng Baclaran, Roxas Boulevard, kung saan nasagi yung isa nating biker.
Mm. Oh. Mm.
Hindi pa ho natin dinedesignate yung flyover na yon, pero siguro naglakas loob yung isang siklista natin na ginamit, nagkaroon ng kaunting injury.
Oo.
So ang hinihiling ko po, doon lang tayo sa designated bike lanes at kung maglalakas loob, siguro umakyat muna tayo sa bangketa. Pero alam ko po yung concern nyo dyan. Nakita ko po yung car wash dyan, yung meron pang isang auto supply.
Mm.
So Lahat po yan eh maibsan natin pag nabuo na yung Bicycle Discipline Office.
Mhm. So, oo.
Ayan, okay tayo. O ikaw, mga Cesar, anong tanong mo kay Chairman?
Oh, magandang umaga po, Chairman. Tungkol po sa may nagawa na po ang MMDA tungkol sa panuntunan at sa patakaran sa bike lane.
Guidelines ang sinasabi mo. Parang radio announcer, ah. Mga guidelines daw, Chairman.
May mga guidelines na ba daw?
Kung ano yung talagang panuntunan na talagang susundin nila.
Opo, yun yung ilalabas lahat ng Bicycle Discipline Office at ang maganda nangyayari ngayon ay itataas natin yung antas ng kaalaman, ng awareness sa pagbibisikleta.
Mm.
Nabanggit niyo yung kalusugan. So marami ngayon nahihikayat tayo at pagbukas natin sa Martes nung Commonwealth, siguro tuloy-tuloy na ito.
Mm.
At meron pa ho tayong iba na nakalatag dyan. Nakikita ko to every week hanggang Christmas, meron tayong bicycle lane na bubuksan
Mhm. Oh, kasi malaking
Mm.
na hindi po ito nagawa, modesty aside, noong mga nakaraang panahon.
Ayan. So, teka muna, Chairman.
Wow, okay. Congratulations, sir.
Michael, kasi yung sinasabi kanina, yung mga obstruction, ano, yung mga permanent obstruction
Harap.
Oo.
na sinasabi ng ating mga cyclists. Ano, may mga plano ba kayo doon na itatanggalin yung mga yon?
Yung mga sasakyan, totoo namin yon.
Eh, siyempre, oh.
Yung mga obstruction na sinasabi, yung mga tindahan, nakita namin ni Mayor Del yun eh.
Permanente, oh. Oo, oo.
Kaming dalawa yung nagbisikleta doon sa harap.
Mm.
So, yung magiging trabaho ng Permanent Bicycle Discipline Office ay itabo yon, pakiusapan.
Oo.
So, merong opisinang tututok dyan.
Oo. Oh, kung kailangan tanggalin, tatanggalin.
Apo.
Lalo na kung sa bangketa naman eh. Ano po? Ah, okay.
Susan, ako may isang huling tanong lang ako kay Chairman. Kasi may nakita tayo kanina, no?
Oo. Mm.
Ano ba itong bisikleta? Dalawang gulong ba? Meron tatlong gulong na <laughs> nakita tayo kanina. Bagamat nagtitinda siya ng barbecue, no?
Mm.
Ito ba mga pedicab, pwede rin dumaan po dito, Chairman?
Ah. Sa mga bike lane? Bike lane.
Bike lane.
Tatlong...
Yung mga ano daw, pedicab. Pedicab. Yung may mga, ang tawag doon?
Oh, kasi parang trike na yon.
May ano yan, tawag doon, sidecar yun eh.
Sidecar.
Pansamantala siguro pinapayagan natin kasi non-motorized mode of transport ito. So bahagi na rin po yan.
Mm.
Pero later on siguro magkakaroon tayo ng regulasyon dyan, yung pedicab.
Yung motorsiklo, pwede ba dumaan sa bike lane?
Sa ibang bansa, for example sa
Motorsiklo.
Parang share sila.
Rotterdam, yung Rotterdam isa sa bicycle capital ng Europa, magkasama ang motor, magkasama ang bisikleta, two-wheel
Oo, oo, oo.
Mm. So kahit may motor yun.
vehicle. So, gano'n na nga.
So sa atin ho ngayon pwede?
Inaaral po natin yan. Dahil yung sa Commonwealth, nakabukod tayo eh. Nandun tayo sa bangketa, yung motor nandun sa kabila ng bus.
Oo nga. Oh. Sa gitna. Oh. Mm.
Sa
Mm-mm.
Sa gitna siya ng ano, ng kalsada mismo, di ba? Mm.
ngayon, hindi po na natin pinapayagan yung motor. Pero ang mangyayari nito eh, magme-merge yung pedestrian sa ilang lugar at saka ang bisikleta.
Ah, oo.
So ang lalabas dito yung kortesiya talaga eh.
Oh, kortesiya nung
Oo. Saka disiplina.
Oo, napansin
Tama po.
disiplina, oo.
din natin yan kanina, Susan, itong pedestrian nga.
Oo.
Dahil sa bangketa nga nakaano ito, yung mga naglalakad din, ano, hindi nila ano na, kung bisikleta, bike lane o yung pedestrian nga lane nga na sinasabi.
Oo. Ano yun, parang bigayan yun, di ba?
Bigayan na lang.
Bigayan. O sige.
Kaya kung nawawala ngayon inyong mga binata, yung mga dalaga, no, siguro nagbabike lang, sabi, biking lang dan. Balik sa inyo dyan sa studio.
Oo. Okay, maraming salamat, Michael.
Maraming salamat.